So, hi mga ka-vloggers guys, magbabalik na naman tayo sa ating YouTube channel guys. Kung bago ka pa lang sa ating channel na to guys, huwag niyo nakalimutan mag-heart, share, at subscribe guys para titik kayo sa ating mga bagong video. So, ito guys, mawawalis tayo guys ngayon. Kasi namin na nating kalat sa ating paligid. So, ang ating walis guys. So, ito guys, oh. Ayan, daming dahon. Sa ating aso guys. Guys, namin ng dahon dito. Ayun ngayon, ang payong kahapon guys. Oh, na basura namin. Pero, hindi ko pa, ano. Pero ngayon guys, mag-ano tayo guys. Mag, dadagdagan, madadagdagan yun. Tapos, susunugin natin guys. At, sa mga patuloy na nagsusuporta sa akin guys, thank you po pala sa inyo guys. Sana po ay magsuporta pa sa akin guys. Suportahan nyo ko guys. Yung YouTube channel. So, guys. Walis tayo guys. Kasi guys, kaya lagi makalat dito sa amin guys. Meron kasi ano, merong, anong tawag sa inyo dito guys? Ang sa amin kasi tawag dito sa Pangasinan na puno, ito ay mangga. Ito yung alateris. Ito yung dahon ng alateris guys. Pag ano siya. Pag yung ano siya, nabubuo na ito yung dahon ng mangga. Oh, kaya laging ano, marami ditong kalat guys. Kaya guys. Kailangan magsipag guys para ano. Kasi kung ano, nagtutulungan kami makakapamilya guys. Tulad si Papa, nag ano, nagtetenda ng ano, pang kabuhayan namin. Si Mama, nagluluto. Ako siyempre, tagabantay po kay Ading sa po. Yan po, tinutulungan ko si Mama dito sa gawaing bahay. Sana po guys, supportahan niyo pa rin po ako para po dumagdag po yung mga subscribers namin.
Sorry po pala guys kasi hindi na po naka-upload ngayon ng ano guys, larong basketball guys sa inyo pag ano po mga next na Sabado o mga ano. Kasi po dito guys sa amin, ano po yung pinapaaraw yung mga ano palay yung sa pinapaglaruan namin kasi ano po dito kasi sa kalsada po nadadaanan. Katulad po dito, mga dinadaanan ng kotse. Ano, ito po kasi medyo naiipit daw yung ano, kaya hindi na daw inaano sa court namin. Wala na. Okay guys. Malapit na din tayo guys. Tapos, ayan. Malapit na guys. At sa susunod ko na ano guys, video guys, papakita ko sa inyo kung ano talaga mga ginagawa ko dito sa bahay magmula umaga hanggang sa gabi guys. Medyo mahaba-haba yung guys. Gumaganda ang pag-ibig, ang bawat tao ay puno ng pag-ibig. Sorry guys, magulo tong ano guys ah, camera ko. So baka ano guys, bukas ko gagawin yung ano, yung full video ko guys na ano, kung ano ginagawa ko sa bahay. Ang pag-ibig, ang bawat tao ay puno ng pag-ibig. So, update ko na lang kayo guys kung, kung tapos na po to guys. Update ko na lang kayo guys. So, bye bye guys. Wait for me guys. So, ayan guys. Tapos na ako magsunog guys. Ayan. So, ating walis guys. Ako si Wonder Beater!
Ah. Init. Laki ng apoy. Yun ang sumausok. Yan. Hanggang dito lang tayo guys sa video to guys. Huwag kalimutan mag-heart, share, subscribe para dito sa ating mga bagong videos. So, ayun lang guys, bye-bye. Kita kita sa next video. Bye-bye!